Mo hindi. Tatanggalin mo hindi.
Ay!
Tatanggalin mo hindi.
Tatanggalin ako.
Tatanggalin mo na.
Opo.
Sabi ko sa'yo, dudurugin kita. Kakalasin mo na.
Opo, opo.
Sagot. Babae ka lalaki? Babae lalaki?
Babae!
Matanda bata?
Medyo matanda ako sa naiinggit talaga ako.
Medyo. Anong dahilan? Inggit galit. Inggit kamag-anak, kakilala, kaibigan.
Oo, kamag-anak kami.
Oo, sige.
Aray ko.
Bahala kayo pag nadisgrasya kita, ha?
Umayos ka na po, baka malaglag yan. Umayos ka na po. Umayos ka na po. Umayos ka na po. Yan.
Pag nadisgrasya kita, ha? Kalalasin mo, ha? Sige, pag ito binalikan ngayon, bibigyan kita ng ilang oras, ha? Pag binalikan ito, pasensyahan tayo, ha? Dalawang kamay, dalawa. Tanggalin mo na. Tanggalin mo, bilis. Pagpag, pagpag. Pag. Yan. Gagaling na to ngayon. Sagot.
Opo.
Ha?
Opo.
Bilis. Pagpag, lahat. Gusto ko gumaling yan, ha? Sige.
Opo.
Sige. Sige. Pagpag lahat, pagpag. Suot mo ang tsinelas niya. Itayo mo yan, tingnan ko kung kaya na. Sige, tayo mo siya. Huwag mong dilat mata niyan. Lakad mo. Gagaling na to?
Opo.
Sigurado ka?
Opo.
Ha?
Opo.
Hindi na magkakasakit?
Opo.
Pag ito, sabi ko sa'yo. Tapos ka. Upo, upo. Upo. Ibang kamay. Patay ka. Balik. Balik sa katawan, dilat mo ang mata. Alam niyo nangyari sa'yo? Hindi. Pero hindi niyo alam ang nangyari sa'yo. Hindi nga kita inibitan eh. Yan, wala na, umalis na. Sa papaktan mo yung tubig, no?